Sandali! Sandali! Ayaw kong gagalawin yan! Huwag mong gagalawin yan, ha? Ah, oh. Wag, wag, wag. Ito, ito, mismo. Yan. Yung balot. Yung balot. Eh. Yan! Candy wrapper to ng mahal ko.
Bakit hindi mo pa dinampot lahat para nakabawas man lang sa trabaho ko?
Eh, hindi kasama yan sa agenda ng buhay. Musok. Hello? Eh, nasira yung sasakyan ko eh. Hello? Eh, ang pakisabi kay Father, hindi ko na magagawa yung first reading. Eh,
Madali lang yan. Kayang-kaya ko ayusin yan.
salamat ah. Matagal ka na ba dito?
Oo. Sa katunayan nga, araw-araw kita inaabangan eh. Kaso parati naman kayo nagmamadali, hindi nyo man lang ako nalilingon. Kaya nga nag-aantay lang talaga ako ng isang araw para mapansin mo ako eh. Kasi para
Para...
masabi ko sa'yo na mahal kita.
I love you.
I love you too. Yeah! Agent X44?
Oh? Kilala mo ko? Anak, tawagin mo na lang akong Tony Falcon. Okay?
Nako, Mang Tony Falcon, alam niyo ho bang idol na idol ko kayo? Pati tatay ko, idol na idol kayo. Pati forma niyo ginagaya niya, alam niyo ba yun?
Naku, maraming salamat. Alam mo, kung minsan iniisip ko na wala na nagkakagusto sa akin.
Kayo naman, masyado naman kayong madrama. Huwag ka nga. Ay, teka muna. Bakit kayo nandyan? Ay, ibig sabihin, nasan si Eric? Okay na ako kanina eh. Bakit bigla kayo sumulpot dito?
Si Eric? Ayun, nandun sa apartment niya. Tulog na tulog.
Natutulog? Eh, di ibig sabihin nananaginip lang ako.
Correct ka dyan.
Sus, akala ko naman totoo na itong panaginip kong to.
Reset. Talaga bang may malaking relo dyan sa kondo ninyo?
Ana?
Malaking relo sa kondo ninyo.
Ah. Oo nga.
Good morning, Manila! Philippines! Good morning! Ay, nako. Ang panaginip nga naman, pero okay lang. Mahaba pa rin ang buhok ko. Ano ba? Bumangon ka na nga dyan! Bumangon ka na dyan! Pakinabangan naman kita! Ay, feeling ko itong araw na to ay itinalaga to ng Diyos para sa akin. Magkikita na naman kami ni Eric. Ay, nako. Alam mo yung pakiramdam na to? Alam mo yung feeling na hindi mo ma-explain! Hoy!
Hoy, Rosette, Rhea, tumayo na kayo dyan. Tanghali na.
Ito na nga, oh, tatayo na nga ako eh. Oh, oh. Hoy, bumangon ka na nga dyan.
Ay, nako, alam mo, pinsan, masaya naman ako para sa'yo eh.
Ito talagang batang to.
Pero sana, hinahayaan mo na ako matulog.
Nay!
Tumumba na kayo dyan.
Morning! Tay!
Tanghali na eh.
Kikilos na po. Hoy, bumangon ka na nga dyan. Alam mo ikaw alam mo, hindi kita maintindihan eh. Hindi mo alam kung bumangon ka na nga dyan, tulog ka ng tulog, bangon na!
Ah! Ano ba? Ano ba? Ano ba, pinsan?
Bangon na, gising!
Ano ba?
Ay!
O, bilisan mo.
Oo, ayusin ko lang muna lahat dito.
Basta sumunod ka, ha?
Bye, Tay!
Oo, huwag kang mag-alala.
Ano?
Reset, nandyan na siya. Ready ka na. Papasok na siya, bilis.
Asan na? Ay! Good morning, sir. Sakto. Sandali! Sandali! Ay, huwag mong gagalawin yan! Huwag mong gagalawin yan, ha? Ah, oh. Wag, wag, wag. Ito, totoo mismo. Yan. Yung balot. Yung balot. Eh. Yan! Candy wrapper to ng mahal ko.
Bakit hindi mo pa dinampot lahat para nakabawas man lang sa trabaho ko?
Eh, hindi kasama yan sa agenda ng buhay. Hmm? Ito lang ang concern ko. Candy wrapper lang. At kasama nito yung pagngiti niya sa akin kanina. May candy wrapper na ako at may kasama pa tong ngiti.
Ngiti?
Kanina. Ngitian niya ako.
Anong ngiti? Ngitian ka? Uy, pwede ba? Eh, nagse-cellphone eh. Paano kang ngingitian nun? Banlag ba yon?
Eh, paano nangyari nakita mo? Eh, nandoon yun. Ikaw nandoon ka.
Oh.
Jesus, nakikialam ka na naman eh. Ay, naku.
Ay, nako.
Alam mo, hindi ko maintindihan. Eh, bakit hindi mo matanggap na kami na ni Eric eh? Mahirap pang intindihin yun? Hindi naman, di ba? Ay, naku, itong buhay na to. May lista nga.
Naawa ako sa'yo.
Ay, yung ballpen ko. Ito. Naaawa ako sa'yo. Ah, basta, October 22, 8:43 ng umaga. Ngitian ako ni Eric.
Hoy, magsulat ka naman ng totoo dyan sa logbook na yan. Kahit konti lang.
Logbook ko to. Wala pakilamanan ng logbook. Basta, nginitian niya ako. Tapos. Nginitian niya ako. Eh, nahiya lang yung tumingin sa akin. Siyempre, alam mo naman yun, shy.
Alam mo, pati hindi ka magpa-check up. Naawa talaga ako sa'yo eh.
Hi, love!
Hi, love!
Nagalmusal ka na?
Tapos na.
Ako hindi pa. Kagabi pa nga ako hindi naghahaponan eh.
Hindi, siya.
<laughs> Akin na, hindi pa ako kumakain eh. Alam mo, thank you. Sobra ako natatouch sa ginagawa mo. Ikaw ba nagtimpla nito?
Actually, hindi pa bayad yan eh.
Ah, talaga? Buti na lang. Eh, yung kinain mo kahapon. Kakakain mo bukas. Ako bahala. Baka gusto mo tumigil sa pagtatrabaho. Akong bahala sa'yo. Ingat! Parang binastos ako. Hmm?
So ano, when can I see you? Ah, ano ka ba? Hindi pwedeng bahala na. Oh, let's set a date. Alam mo naman ako persistent ako and I won't stop till you say yes. Mm-hmm. Up, up, no. I won't take no for an answer. Alam mo naman ako eh. Okay? Oh, sige, sige. Sure na yan, ah. I'll drop by your place. Okay, alright. Teka, teka, teka. Tawagan kita ulit, ha? Dito naman eh. Nanonood ako.
Ayos ka rin, ano? Papasok ka ba?
Late naman pumapasok ang boss ko eh. Minsan nga after lunch pa.
Oy, manager yon. Ikaw.
Kahit na, quota na ako this month, Tito.
Nag-enroll ka na ba?
Next sem na lang.
Alam mo kung lahat ng next sem totoo? Eh, miski na medicine ang kinukuha mo, sigurado, natapos ka na.
Tito naman eh.
Ako, pinalalahan lang kita. Kabilin-bilin na ng mami mo sa akin. Kailangan mag-enroll ka next sem para makasunod ka sa kanila.
Eh, alam niyo naman ayoko sa Australia eh. Tsaka nagtatrabaho naman ako dito eh.
Para makagimik ka.
Ano ang problema?
Hoy, Enrico, siguraduhin mo lang ha, na makakapag-enroll ka next sem.
Kasi po eh, hindi po kami maligaya dito eh.
Dahil ako ang pinupunta rin ni ate.
Pinanganak po kami maglulupa. Dapat sa lupa rin po kami.
Opo, sige na.
Hindi sa puro bakal na ito.
Opo. Kala mo naniniwala ako sa'yo?
Kakalawangin po kami. Oo nga.